Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Doctor Rowena Bautista. At ngayon ay tatalakayin natin ang tungkol sa natural na paraan para suportahan ang kalusugan ng kalalakihan, partikular ang erectile function, sa pamamagitan ng pagnguya ng ilang partikular na pagkain. Nakaupo na ako sa harap ng libu-libong pasyente na akala ay tapos na ang kanilang pinakamagandang taon. At nakita ko kung paano maibabalik ng tamang gawi ang kumpiyansa, enerhiya, at performance ng hindi umaasa sa walang katapusang tableta. Narito ang kabalintunaan. Karamihan sa mga lalaki ay naniniwala na ang solusyon ay nasa mga gamot, mamahaling suplemento, o komplikadong gawain. Ngunit, malakas ang tugon ng katawan sa isang bagay na kasing simple ng pagnguya. Kapag kinain mo ang tamang pagkain sa tamang paraan, ang iyong sirkulasyon, hormones, at enerhiya ay nagsisimulang magbago halos kaagad. Ito ay isang tahimik na sikreto ng kalikasan na nakatago sa paningin. Kaya naman ngayong araw, nais kong mangako sa iyo, sa pagtatapos ng video na ito, malalaman mo ng eksakto kung ano ang ngunguyain, bakit ito gumagana, at kung paano ito gawing pang-araw-araw na ritual na sumusuporta sa mas matibay at mas maasahang erections ng natural. Walang gimmicks, walang mabilisang solusyon, isang gawi lamang na mapagkatiwalaan mo para sa iyong kalusugan at pagkalalaki, at lalakad pa ako ng isang hakbang. Ibubunyag ko ang tatlong partikular na pagkain na gumagana ng makakasama sa iyong katawan, hindi lamang para sa erections, kundi pati na rin sa iyong puso, iyong prostate, at iyong enerhiya. Ang pinakamagandang bahagi, mayroon ka na access sa mga ito, at ang mga resulta ay maaaring magulat sa iyo, manatili ka. Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa nakasubscribe, hinihikayat kitang pindutin ang button na ayon at ayon ang bell. Sa ganoong paraan, hindi mo na mapalampas ang iba pang natural health tip na dinisenyo lalo na para sa mga lalaki na higit sa enampulo. At kung nakatulong ang video na ito, ay type ang satu sa comments. Kung hindi, ay type ang no upang ipaalam sa akin kung paano kita mas mapaglilingkuran. Ngayon, simulan natin ang pinakaunang pangunahing ideya, ang kapangyarihan ng pagnguya mismo. Karamihan sa mga lalaki ay hindi pinapansin ang simpleng kilos na ito. Ngunit, ang pagnguya ay higit pa sa pagdurog ng pagkain. Ginagising nito ang iyong sirkulasyon, aktibo ang mahahalagang enzyme, at tinutulungan ang matatandang katawan na mas mahusay na sumipsip ng nutrients na naglalatag ng pundasyon para sa mas malakas na erections. Inaido na ang kapangyarihan ng Panguya para sa kalalakihan na higit sa enam pulo. Noong una kong sinimulang gamutin ang mga matatandang lalaki na may mga alalahanin tungkol sa kanilang erections, marami ang umaasa ngang reseta, isang tableta, o ilang komplikadong regimen. Ang madalas na nakakagulat sa kanila ay nang sabihin ko, "Magsimula tayo sa kung paano ka ngumungiya." Sa una, tatawa sila, inisip na nagbibiro ako. Ngunit pagkatapos, kapag naipaliwanag ko ang agham, napagtanto nila na ang maliit at napapansing kilos na ito ay maaaring isa sa pinakamakapangyarihang kasangkapan para sa pagpapanumbalik ng sigla. Ang panguya ay hindi lamang tungkol sa pagdurog ng pagkain sa mas maliliit na piraso upang mas madali mong malulon. Sa sandaling simulan mong ngumunguya, may kahangahangang nangyayari. Ang iyong laway ay inilalabas. At sa loob ng laway na iyon ay may mga enzyme na agad na sinisimulan ang proseso ng pagdurog ng pagkain. Nangangahulugan ito na ang mga nutrients sa iyong kinakain ay nagiging available sa iyong katawan ng mas mabilis at mas mahusay. Para sa mga lalaki na higit sa enam pulo, ito ay isang mahalagang pagkakaiba. Habang tayo ay tumatanda, bumabagal ang pagtunaw at humihina ang absorption. Maraming nutrients ang dumadaan lamang ng hindi nagagamit. Ngunit kapag nginuya mo ng lubusan, binibigyan mo ang iyong katawan ng pagkakataong tunay na makuha ang fuel na kailangan nito. Mayroon ding isa pang layer, ang pagnguya ay nagpapadala ng mga signal sa iyong nervous system na may paparating na enerhiya. Ang iyong sirkulasyon ay nagsisimulang magising. Ang madaluyan ng dugo ay nakahanda, at ang iyong katawan ay nagiging mas tumutugon. Ito ay tulad ng isang switch na binaliktad sa loop, na nagpapaalala sa iyong sistema kung paano gumana tulad ng dati ng madali. Kapag nagising ang daloy ng dugo sa ganitong paraan, hindi lamang ikaw ay nakakaramdam ng mas magaan at mas masigla, kundi ang iyong erections ay maaring maging mas matibay at mas maasahan. Madalas kong iniisip ang maraming lalaki na tinitingnan ako ng may pag-aalinlangan sa simula, ngunit pagkalipas ng ilang linggo ay bumalik at sinabi, "Doktora, hindi ako naniwala, ngunit nararamdaman ko ang pagkakaiba."
At iyan ang kagandahan ng panguya ng may layunin. Hindi ito humihingi ng marami mula sa iyo, isang minuto lamang ng iyong araw, ngunit ang epekto ay maaring kumalat sa iyong kalusugan, iyong enerhiya, at iyong kumpiyansa. Ngayon, kung ang pagnguya lamang ay makakagawa ganito kalaking pundasyon, isipin kung ano ang mangyayari kapag pinagsama mo ito sa tamang natural na pagkain na dinisenyo upang buksan ang iyong nga daluyan ng dugo at palakasin ang testosterone. Dito nagiging tunay na kapanapanabik ang kwento. At nagsisimula ito sa isang sangkap na malamang na mayroon ka na sa iyong kusina. R. Pagkain bilang isa. Bawang, ang vascular tonic ng kalikasan. Naalala ko pa ang unang beses na inirekomenda ko ang sariwang bawang sa isa sa aking mapasyente. Siya ay nasa kanyang huling bahagi ng ampulos, nabigo sa katotohanan na ang kanyang erections ay humina at naging hindi maasahan. Sumandal siya sa upuan, itinaas ang kilay, at nagtanong, "Bawang, doktora, ibig mong sabihin, yung ginagamit kong panluto sa pasta?" Ngumiti ako at sinabi sa kanya, "Oh, dahil ang bawang ay higit pa sa pampalasa sa kusina. Ito ay isa sa pinakamakapangyarihang gamot ng kalikasan para sa sirkulasyon at pagganap ng lalaki. Kapag nginuya mo ang bawang, lalo na ang isang sariwang butil, naglalabas ito ng ga compound na tinatawag na allicin at iba pang elementong batay sa sulfur. Hindi ito aktibo hanggat hindi nadudurog, hinihiwa, o nginunguya ang bawang. Kaya naman ang mismong kilos ng pagnguya ay napakahalaga. Kapag inilabas, ang mga compound na ito ay nagpapasigla sa iyong mga daluyan ng dugo upang makagawa ng nitric oxide. Ang nitric oxide ay ang molekula na nagpaparelax at nagbubukas ng mga daluyan na iyon na nagpapahintulot sa dugo na dumaloy ng mas malayo sa ari ng lalaki. Kung wala ito, ang erections ay nagiging mahina, maikli, o hindi pare-pareho. Sa pagkakaroon nito, bumabalik ang tigas at tibay. Nakita ko ang mga lalaki na naalinlangan sa simula na bumalik pagkalipas ng ilang linggo ng panguya ng isang butil araw-araw at sinabi sa akin na nakaramdam sila ngang mas magaan, mas malakas, at mas masigla. Hindi lang nakakatulong ang bawang sa erection. Nagpapalabnaw din ito ng dugo ng bahagya. Nagpapababa ng mataas na presyon ng dugo at pinipigilan ang pagtigas ng mga arterya. Nangangahulugan iyon na ang buong vascular system mo ay nakikinabang. At dahil ang erections ay isang vascular event, ang mga pagpapabuti ay direktang nagiging epektibo sa kwarto. Maging ang prostate ay nakakakuha ng proteksyon dahil Binabawasan ng bawang ang pamamaga at nagpapagaan ng pagsisikip na kadalasang humahantong sa mas kaunting pagpunta sa banyo sa gabi. O maaring malakas ang lasa, ngunit maaari itong pakalmahin sa pamamagitan ng paghiwa, paghahalo nito sa pulot, o pagpapahinga nito bago ngumuyain. Ang sikreto ay wala sa dami, kundi sa tuloy-tuloy na paggamit. Isang maliit na butil sa isang araw ay sapat na upang unti-unting baguhin ang iyong sirkulasyon at sigla. At kung ang isang simpleng butil ng bawang ay magagawa ang lahat ng ito, mahintay ka hanggang matuklasan mo ang mainit na ugat na hindi lamang nagpapagalaw ang daloy ng dugo kundi tumutulong din na pakalmahin ang stress na nag-alis sa napakaraming lalaki ng kanilang kumpiyansa. Tiga. Pagkain bilang dalawa. Luya. Nagpapainit ng katawan. Nagpapalakas ng testosterone. Mayroong isang bagay na halos mahika sa luya. Naalala ko ang pagbisita sa isang pasyente na nasa tujuh puluh na nagdaos ng maraming taon na pakiramdam na nabibigatan pagkatapos kumain. Bloated ang kanyang tiyan at ubos ang kanyang enerhiya. Sinabi niya sa akin na bihira na ang pagiging malapit dahil hindi siya nakakaramdam ng sapat na gaan, hindi sapat ang kumpiyansa. Nagmungkahi akong isang simpleng bagay. Ngumunguya ng manipis na hiwa ng sariwang luya tuwing gabi. Naguluhan siya, ngunit pumayag. Pagkalipas ng dalawang linggo, bumalik siya at ang unang sinabi niya ay, "DOKTORA, nakakaramdam akong init sa aking katawan muli. At sa umaga, nagigising ako ng may tigas na akala ko ay nawala na ng tuluyan." Ang kwentong iyon ay hindi bihira dahil ang luya ay nagtataglay nga nga compound na tinatawag na gingerol at shogaols na gumagana sa loob ng katawan sa mga paraan na madalas na minamaliit ng mga lalaki. Kapag nginuya mo ang luya, ang mga compound na ito ay nakakatulong na magparelax sa iyong nga daluyan ng dugo na nagpapahintulot sa dugo na dumaloy ng may mas malaking kalayaan. Binabawasan nila ang tahimik na pamamaga na nagpapatigas sa mga arterya habang tumatanda. At pinakamahalaga para sa mga lalaki, sinusuportahan nila ang malusog na antas ng testosterone na mahalaga para sa pagnanasa, lakas, at maasahang erections. Ang pakiramdam ng pangnguya ng luya ay kakaiba. Sa loob ng ilang segundo, kumakalat ang banayad na init sa iyong dibdib, iyong tiyan, at o maging sa pelvic region.
Ang init na iyon ay hindi lamang isang pakiramdam. Ito ay dugo na gumagalaw, oksigen na umabot sa mga tissue, at ang iyong katawan ay naghahanda para sa pagganap. Kasabay nito, ang luya ay nagpapagaling sa pagtunaw, nagpapawalang bloating, at nagpapalaya ng enerhiya na kung hindi man ay masasayang. Maraming lalaki na higit sa enam puluh ang hindi nakakaunawa kung gaano kalaki ang hila ng mahinang pagtunaw sa kanila hanggat hindi nila nararanasan ang pagtaas na dulot ng luya. Marahil ang nagpapangyari sa luya na tunay na espesyal ay ang calming effect nito sa nervous system. Ang stress ay isa sa pinakamalaking kaaway ng performance, at ang luya ay nakakatulong na pakalmahin ang mga nagmamadaling isip at pababain ng stress hormones. Pinahihintulutan ka nitong pumasok sa pagiging malapit ng may focus, relaxation at kumpiyansa. At kung ang luya ay kayang painitin ang iyong dugo, paginhawahin ang iyong tiyan, at patatagin ang iyong maugat, isipin kung ano ang mangyayari kapag nagdagdag ka ng pagkain na hindi lamang nagbubukas ng madaluyan ng dugo, kundi nagpapalakas din sa mismong hormona nagbibigay kahulugan sa pagkalalaki mismo. C. Pagkain bilang tatlo. Walnuts, mga building block ng testosterone. Sa paglipas ng mataon, nakausap ko ang maraming lalaki na naniniwala na ang kanilang pakikibaka sa enerhiya at performance ay bahagi lamang ng pagtanda. Isang bagay na kailangan nilang tanggapin. Isang gino sa kanyang unang bahagi nga, tujuh puluh ang minsang umamin sa akin na tumigil na siya sa paasa ng marami mula sa kanyang katawan. Akala niya ay tapos na ang maaraw ng pagising ng may lakas sa umaga o pakiramdam na handa para sa pagiging malapit. Binigyan ko siyang isang maliit na bag ng walnuts at sinabi sa kanya na ngumunya ng isang dakot araw-araw ng dahan-dahan at may pag-isip. Tumawa siya, ngunit sapat ang tiwala niya sa akin upang subukan. Isang buwan pakaraan, pumasok siya sa aking opisina na nakangiti, sinasabing, "DOKTORA, hindi ko alam kung paano ipapaliwanag, ngunit nakakaramdam ako ng buhay muli. Ang walnuts ay higit pa sa merienda." Ang mga ito ay isa sa pinakamahusay na kasangkapan ng kalikasan para sa kalusugan ng kalalakihan. Sa loob ng mani ay may amino acid na tinatawag na arginine na ginagamit ng iyong katawan upang lumikha ng nitric oxide, ang mismong molekula na nagpaparelax sa mga daluyan ng dugo at nagpapahintulot sa dugo na dumaloy sa ari ng lalaki. Kung walang sapat na nitric oxide, mahina ang erections. Sa pagkakaroon nito, ang mga ito ay puno, matibay, at tumatagal. Bukod sa arginine, ang walnuts ay mayaman sa omega three fatty acids, ang malusog na taba na nagsisilbing raw material para sa produksyon ng testosterone.
Ang testosterone ay hindi lamang tungkol sa sex drive. Nakakaimpluwensiya ito sa iyong mood, iyong stamina, iyong pagaling, at iyong pakiramdam ng sigla. Kung wala nito, ang buhay ay nakakaramdam ng patag. Ang panguya ng walnuts ng lubusan ay nagdudurog sa mga ito at naglalabas ng kanilang malangis na nagpapadali sa pagsipsip ng nutrients. Pinapabagal din nito ang iyong pagkain na nagbibigay sa iyong katawan ng oras upang iproseso ang pagkain sa paraan na nagpapahusay ng pagtunaw at enerhiya. Isang maliit na dakot lamang sa isang araw ay sapat na upang suportahan ang balance ng hormone, sirkulasyon, at pangkalahatang sigla. At higit pa, pinoprotektahan din ng walnuts ang iyong puso, pinapatalas ang iyong memorya, at nilalabanan ang tahimik na pamamaga na nagpapahina sa lakas habang tumatanda. Ngayon, kung ang walnuts ay makakapagpatibay muli ng testosterone at sirkulasyon sa napakalakas na paraan, maaring iniisip mo kung paano mo ito isasagawa sa isang gawain na simple, ligtas, at epektibo. Iyan mismo ang susunod nating tatalakayin. V. Paano ito isasagawa? Isa sa mga pinakakaraniwang tanong na naririnig ko mula sa mga lalaki pagkatapos kong ibahagi ang mga pagkaing ito ay, "Doktora, paano ko ito gagawin nang hindi nagiging komplikado ang aking buhay?" At lagi kong sinasabi sa kanila ang parehong bagay. Ang pagiging simple ang iyong pinakamalaking kaalyado. Hindi mo kailangang nguyain ang lahat ng tatlong pagkain ng sabay-sabay o punuin ang iyong plato ng malalaking dami. Sa katunayan, ang kapangyarihan ay nasa paggawa nito ng pang-araw-araw na ritual. Maliit, tuloy-tuloy, at pare-pareho. Diyan nangyayari ang tunay na pagbabago. Isipin ito sa ganitong paraan. Para sa bawang, ang kailangan mo lang ay isang maliit na butil. Hindi lima, hindi tatlo, isa lang. Nguyain ito ng dahan-dahan. Hayaan ang lasa na lumabas at hayaan ang mga compound na iyon na humalo sa iyong laway. Para sa luya, isang manipis na hiwa na hindi mas malaki kaysa sa iyong kuko ay sapat na upang lumikha ng mainit na epekto na nagpapadala ng signal sa iyong katawan na ang dugo ay gumagalaw at ang enerhiya ay tumataas. At para sa walnuts, isang maliit na dakot na nginunguya ng maingat at may pag-isip ay nagbibigay sa iyong sistema ng mga building block para sa mas malakas na testosterone at mas matatag na sirkulasyon. Iyan lang.
Hindi komplikado, hindi nakakabigla. Alam kong nakakatukso na gumawa nga higit pa, na maniwala na ang pagdoble o pagtatatlong dosis ay magbibigay ng mas mabilis na resulta. Ngunit nakita ko ang napakaraming lalaki na nababalisa ang kanilang tiyan o napapagod sa ganoong paraan. Hindi ito tungkol sa puwersa. Ito ay tungkol sa ritmo, pagiging pare-pareho, at pagpapahintulot sa iyong katawan na mag-adjust. Isipin ang mapakaing ito bilang banayad na gamot na iniinom sa tamang dosis sa tamang oras ng may pasensya. Ang pinakamahusay na oras ay madalas sa gabi o pagkatapos kumain kapag ang iyong katawan ay handa na para sa pagtunaw. Iyan ang oras na ang mga nutrients ay nasisipsip ng pinakamabisa. At tandaan, isang araw ay hindi gaanong magbabago. Ngunit ang ilang linggo ng tuloy-tuloy na pagsasanay ay maaring magpabago sa pakiramdam ng iyong katawan, kung paano nagsisimula ang iyong umaga, at kung paano ka nagpapakita sa mga sandali ng pagiging malapit. At kung ang pag-aral kung paano ilapat ang nga pagkain ito ay ganito kasimple, mahalaga ding malaman ang nga pagkakamali na maring tahimik na magpawalang bisa sa iyong pag-unlad. Mga pagkakamali na nakita ko na nagawa ng hindi mabilang na lalaki nang hindi nila napapansin ang halaga. Iyan mismo ang nais kong ibahagi sa iyo sa susunod. Liw, mga pagkakamaling iwasan. Sa paglipas ng mga taon, nakita ko ang napakaraming lalaki na nagsimula sa paglalakbay na ito ng may pagkasabik ngunit nalungkot nang hindi nila naramdaman ang mga resulta na kanilang inaasahan. At nang tanungin ko ang tungkol sa kanilang gawain, bihira ang isyu ay ang nga pagkain mismo. Ito ay ang paraan ngang paggamit nila sa mga ito. Ang unang pagkakamali ay ang paniniwala na mas marami ay mas mabuti. Naalala ko ang isang ginoo na akala ay mapapabilis ang mga bagay kung ngunguya siya na tatlo o apat na butil ng bawang araw-araw. Sa loob ngang isang linggo, bumalik siya na may heartburn, pananakit ngang tiyan, at pakiramdam ngang pagkatalo. Ang totoo, isang maliit na butil ay sapat na, malakas ang bawang, at ang sobrang dami ay maaring makairita kaysa makatulong. Ang isa pang karaniwang pagkakamali ay ang pagtrato sa luya sa parehong paraan. Ang manipis na hiwa ay magpapainit sa katawan at magbubukas ng sirkulasyon ng maganda. Ngunit kung ngunguya kang malalaking dami ng sabay-sabay, maaari itong mag-iwan ng pakiramdam na nasusunog at maging makabagabag sa iyong pagtunaw. Ang luya ay parang apoy.
Kailangan mo lamang ng isang spark upang magdala ng liwanag. Kapag labis, sinisira nito sa halip na nagpapagaling. At pagkatapos ay mayroon ding lifestyle pairing. Hindi ko mabilang kung gaano karaming lalaki ang buong pagmamalaking nagsabi sa akin na nginunguya nila ang kanilang walnuts o bawang tuwing gabi, ngunit umamin din na malakas silang umiinom o kumakain ng malalaking, mabibigat na pagkain bago matulog. Ang alkohol ay maaaring nakakapagparelax sa sandaling iyon, ngunit nagde-dehydrate itong katawan, nagpapababa ng testosterone, at nagpapahina sa mismong sensitivity na sinusubukan mong ibalik. Ang labis na pagkain sa gabi ay nagpapabagal ang pagtunaw, naalis sa iyo nga malalim na pagtulog, at nakikialam sa natural na pagtaas ng testosterone na pinakakatiwalaan ng iyong katawan sa gabi. Ang mga gawi na ito ay nagpapawalang bisa sa napakaraming mabuting gawain na sinusubukan ng mapakay na itatayo. Mga Ginoo, tandaan na ito ay tungkol sa balanse, hindi sa labis-labis. Ang maliliit, tuloy-tuloy na kilos na isinasagawa araw-araw ay palaging mananatili kaysa sa mga shortcut o labis na pagpapakasaya. Protektahan ang iyong tiyan, igalang ang iyong pagtulog, at bigyan ang iyong katawan ng pagkakataong tumugon. At kapag sinimulan mong iwasan ang mga pitfalls na ito, mapapansin mo na ang mga benepisyo ay lumalampas sa kwarto na nakakaapekto sa halos bawat aspeto ng iyong kalusugan. Ang mas malawak na pagbabago na iyon ang susunod nating tatalakayin. N C. Mga benepisyo sa mas malaking larawan. Ang laging nagpapasigla sa akin sa aking mga taon ng pagsasanay ay ang pagmamasid kung paano ang isang maliit na pagbabago sa pang-araw-araw na gawain ay maaring kumalat sa bawat sulok ng buhay ng isang lalaki. Kapag ang aking mga pasyente ay unang lumapit sa akin, ang kanilang pangunahing alalahanin ay karaniwang tungkol sa erections. Nakakaramdam sila ng hiya, pag-alala, minsan ay parang sirang-sira. Ngunit pagkatapos ng ilang linggo ng tuloy-tuloy na pangnguya, maging bawang, luya, o walnuts, ang kanilang napapansin ay mas malaki kaysa sa tigas lamang. Sinasabi nila sa akin na ang kanilang umaga ay nakakaramdam ng mas magaan, ang kanilang mga hakbang ay mas malakas, at ang kanilang maisip ay mas malinaw. Ang ilan ay nagsasabi na hindi na sila nakakaramdam ng nabibigatan pagkatapos kumain. Ang iba ay napapansin na mas malalim ang kanilang pagtulog o hindi na sila nagigising upang gumamit ng banyo ng madalas. Hindi ito mga nagkataon lamang.
Ito ay mapalatandaan ng katawan na muling nagigising sa sigla na dati nitong alam. Kapag bumuti ang sirkulasyon, ang iyong puso ay gumagana ng mas kaunting hirap, at ang oxygen ay umaabot sa bawat bahagi ng iyong katawan, kabilang ang iyong utak. Madalas na inilalarawan ng mga lalaki ang mas matalas na focus, mas matatag na mood, at medyo mas pasensya sa kanilang mga mahal sa buhay. Kapag tumataas ang testosterone ng natural, ang iyong enerhiya ay tumatagal ng mas matagal sa buong araw. Ang iyong mga kalamnan ay mas mabilis na nakakabawi, at ang iyong pakiramdam ng kumpiyansa ay lumalaki. At kapag bumaba ang pamamaga, mas kaunti ang sakit ng mga kasukasuan, mas malaya ang paggalaw, at ang kabigatan ng edad ay nagsisimulang mawala. Ito ang tunay na gantimpala ng pagiging pare-pareho. Hindi lamang mas malakas na erections, kundi isang mas malakas na lalaki sa bawat kahulugan. Nakita ko ang mga lalaki na dumating na nawawalan ng pag-asa tungkol sa pagiging malapit na kalaunan ay nagsasabi sa akin na napansin ng kanilang mga asawa ang pagkakaiba sa kanilang enerhiya, ang kanilang presensya, maging ang kinang sa kanilang mata. Iyan ang oras na alam kong ito ay lampas sa gamot. Ito ay tungkol sa pagpapanumbalik ng dignidad, pagpapanumbalik ng kumpiyansa, at pagpapanumbalik ng kagalakan sa pinakasimpleng sandali ng buhay. Kaya, oo, ang pagnguya sa loob ng enam puluh segundo sa isang araw ay maaring magsimula sa layunin ng mas mahusay na erections, ngunit ang iyong makukuha ay isang buong pagbabago ng kalusugan at espiritu. At kung ito ang mga pagbabago mula sa ilang simpleng pagkain, isipin kung ano ang mangyayari kapag pinagsama natin ang lahat sa isang huling mensahe na nais mong dalhin sa iyo sa buong buhay mo. Conclusion. Mga Ginoo, habang tinatapos natin ang paglalakbay na ito, gusto kong tingnan ninyo ang mas malaking larawan. Ang pinag-usapan natin ngayon ay hindi isang magic trick o isang panandaliang uso. Ito ay tungkol sa muling pagtuklas ng lakas na palaging nasa loob mo na naghihintay na mailabas. Ang pagnguya sa loob ng sixty na segundo ay tila napakasimple, ngunit alam mo na ngayon kung bakit ito gumagana. Aktibo nito ang laway, ginigising ang iyong sirkulasyon, At pinahihintulutan ang iyong katawan na sumipsip ng mismong nutrients na nagpapalakas ng erections, enerhiya, at sigla. Tinalakay natin ang bawang, ang natural na tonic na nagbubukas ng mga daluyan ng dugo, nagpo-protekta sa iyong prostate, at nagpapalakas sa iyong buong vascular system. Tinalakay natin ang luya, kasama ang mainit na kapangyarihan nito na nagpapatahimik ng stress, sumusuporta sa testosterone, at nagpaparamdam sa iyong gaan at buhay muli. At nakita natin ang lakas ng walnuts, ang tagabuong nitric oxide at testosterone na nagpapanumbalik ng kumpiyansa sa katawan at isip. Ang bawat isa sa mga ito ay maliit sa sarili nito, ngunit kapag inihabi sa isang tuloy-tuloy na gawain, maari nilang baguhin ang iyong umaga, ang iyong gabi, at ang iyong buong pananaw sa buhay. Gumugol ako ng mga dekada sa pagtulong sa mga lalaki na higit sa enam na puluh na mapagtanto na ang kanilang pinakamagandang taon ay hindi pa tapos. Nasaksihan ko ang pagliwanag ng mga mata habang sinasabi nila sa akin ang tungkol sa mas matitigas na umaga, panibagong pagiging malapit, at enerhiya na akala nila ay nawala na ng tuluyan. At nais ko ang pareho para sa iyo. Kaya ngayong gabi, pumili ng isa sa mga pagkaing ito. Nguyain ito ng dahan-dahan. Bigyan ang iyong katawan ng pagkakataong tumugon at manatiling pare-pareho. Sa loob ng ilang linggo, maaari mong makita ang iyong sarili na mas malakas, mas kumpiyansa, at mas buhay kaysa sa inakala mong posible. Ang iyong paglalakbay ay hindi pa tapos. Nagsisimula pa lamang ito.